Magandang tanghali kakabsat, kain na po tayo. Ito, mag-ulam tayo ng udingan, bunog. Sarap nito, paksiw. Kain na po tayo. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Tapos may sili tayo. Saging. Pero pray muna tayo bago tayo kumain kakabsat. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, kain kakabsat. Kain na po tayo. Sarap ng sabaw nito kakabsat. Mmm. Mm. Kimas and George. Udingan. Oh. May kwan pa oh. Hipon na maliit. Unang subo para sa inyo kakabsat. Mm. Sausaw dito eh. Mm, ano nga ano. Mm, sili. Mm. Panalo. Mm. Gimas, gimas siya. Bagong artem. Bagong gaba kakabsat. <clears throat> Kaya manghang. Next time kakabsat, magprito tayo ng ganito yung crispy. Mukbang natin. Ah.
Ah. Sili. Ah. Gasang. Thank you, Lord. Whew. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.